Samantala, sa ibang mga balita, arestado sa Antipolo ang dalawang sospek na nang-snatch ng cellphone ng isang estudyante sa Barangay Laging Handa, Quezon City. Naging viral ang video ng pagnanakaw kung saan makikitang sinugod ng isa sa mga sospek ang biktimang estudyante at pilit inagaw ang cellphone niya. Mabilis na tumakas ang sospek dahil kasama niya o may kasama itong nakaabang na nakamotorsiklo. Kinilala ang nang-agaw ng cellphone na si John Ralph de Guzman. Si Gilbert Pascogi naman ang nagmaneho ng motorsiklo. Kinasuhan sila ng robbery at child abuse. Sabi ng opisyal ng barangay ng Laging Handa, dati nang nakuna ng C C T V ang mga sospek na nang snatch pero naareglo ang insidente nang ibalik nila sa biktima ang ninakaw. Pero ang ama ng estudyanteng biktima desididong ituloy ang kaso dahil sa sinapit ng anak.
Definitely po, ah, tuloy-tuloy po yan kasi nung anak ko po is ah, very in, extremely in trauma. Hang- Hanggang ngayon, tulala siya. Ah, sa school, hindi makausap.
Yan sa lugar na yan, marami pa silang biniktima. So hopefully, this will generate some reactions from other victims. All they have to do is come to C I D G, and, uh, definitely we will immediately file the case against, uh, more cases against these, these, uh, respondents or these suspects.